At dito guys, ah, panoorin nyo kung paano kami binugbog, paano kami dinurog ng mga kalaban namin sa rank game. Five man po ito, pero grabe ang kalaban namin, sobrang lalakas. Sa hero pa lang ay halatang lugi na kami. Yun silang Barats, Baxia, may support pa sila. Yan guys, um, bugbog talaga kami dito, luging-lugi kami kahit anong gawin namin. Ayan. Ang lakas naman talaga ng Barats, oh. At, um, ayan, oh, kawawa si Angela. At dito mga guys, gamit ko pala si Cici. Ayan, pumalag-palag ako dito kahit alam kong hindi kaya. Sobrang kunat baga naman ng mga kalaban namin. Marksman namin si Kare at marksman ng kalaban si Popol and Kupa. So ayan, yung mids namin si Ali. Sa rank game na nag-practice, sinabi pa talaga niya, sa rank game siya mag-practice. Five man kasi ito. So ayan, lakas ng Baxia. Lalo na yung Barats. So ayan. Kawawa yung mga kampi ko, dinurog talaga. Um, ang core pala namin dito ay si Granger, kaya lugi talaga. Sa kunat ba naman ng kalaban?
You're part of my show. The enemy has slain the
So ayan. Sa kanila yung turtle. Angela, di na makatakas, di na makatakbo kasi mayroon pa silang ano, si Faramis. Sobrang hirap talaga kahit anong gawin namin. Ayan. Ayan, pinasok na sa tore. Ito. Pati yung buff namin, ini-invade na ng kalaban. Tingnan nyo, um, four minutes and forty seconds pa lang. Pero yung score namin, oh, two eleven. So ayan, nadali ko si Baxia. At dito sa top lane, um, dinurog na naman si Angela. Ayan. Tuwang-tuwa si Nova kasi nga, napatay na naman si Angela. So ayan, nakaganti kami kay Nova dito. four thirty na yung score namin. So ayan, pumalag na naman ako. Ayan, si Faramis, sobrang hirap kalabanin yan kasi ang ulti niyan, nako, dagdag buhay.
Initiate retreat.
Ayan, hinahabol naman kami. Ayan, di nakatakas yung Granger at napatay na naman. Grabe guys, sobrang hirap dito. Pinasok na ako sa tore. Ayan, wala akong nagawa. Pati yung alis namin, wala.
Saka ayan, yung carry namin. Pinagtulungan pa naman ng tatlo, oh. Pangatlo yung aso. Pati si Angela, dali din. Para miss pa. So ayan guys, grabing, grabing pangapi ang dinanas namin dito. Tsaka ayan. Tsaka kung napapansin nyo guys, yung Angela hindi sumasanib sa akin. Kasi hindi ko naman kilala yan. So ayan. Dito ako sa mid, nagadip lang ako kasi alam ko hindi kaya. Hindi ako, ano, umiiwas ako sa class kasi hindi talaga kaya. So ayan, pinasok na kami. Legendary na. So ayan, seven minutes and twenty-eight, twenty-nine seconds. Yung score namin is four. Sa kalaban, twenty-two. Ang grabe naman to. So ayan. Ah, ang kakilala ko dito, ito lang si ano, ito si Alice. Eh, nag-practice nga daw siya. So ayan, pumalag ako dito. Kala ko, kaya ko. Sobrang hirap. Ang kunat ng Baxia. So ayan. Patay na naman ako. Ang sakit talaga ng Nova. Yung Angela dito hindi sumasanib sa akin kasi ano, syempre, support. Nasa marksman siya nagkasama. Nasa core siya nagasanib. Ayan. Kasi si Angela hindi pa, hindi pa natikman kung anong lasa pag sumanib siya sa akin dito eh. Kaya hindi niya naisip yun. So ayan, unstoppable na si Nova. Ayan, patay na naman to si Alice. Ayan. Wala na. Dito guys, parang kami pinagtripan dito ng ano eh, ng kalaban eh. Ako dito, alam ko wala akong magawa, kaya ano ko, <laughs> nagpataba ako pero wala. Hinahabol ako ng kalaban. May load pa sila oh. So ayan, ten minutes, four twenty-seven ang score.
Every day is a chance to be the hero of your own story.
So dito, sinubukan akong saniban ni Angela. Um, para lang makatakas ako. Sumanib siya para makatakas ako. Hindi pa niya alam kung ano ang resulta pag sumanib siya tapos magkipag-class kami. Kaya hindi niya, wala pa sa, wala pa sa isip niya nun.
Perfect stage of light.
Ang sa kanya lang dito, makatakas ako.
Your team,
So ayan, pa, parating na yung Lord nila. Yung tore namin, wala na, ubos na.
your team destroyed a turret.
Yung tore ng kalaban, marami pa. So ayan. Baka mamamatay si ano ito, ha? Buhay pa plus ba siya? So ayan na. Nakapasok na sila sa base. Patay pala ako dito. Ayan, buhay na. Popol, nagpupus, oh. So ayan, pinalagan ko si Popol. Kala ko, kaya ko. So ayan, dumating si Nova.
Nadali na naman ako. Legendary na si Popol. Legendary si Barats. Pati si, ano, si Nova, legendary din. Score namin ito, four over thirty. Ah, grabe naman itong score na to. <laughs> four over thirty. eleven minutes. Grabe yung pag pamubugbog, no? Oh. So, ayan na. Score namin. Ayan. Ayan, pinasok na kami sa base, oh. Tinipitipian na kami. Ayun, na-shutdown si Barats. Ito palagan natin to lang si Barats. Ayan. Si Angela talaga yung sumanib sa akin eh. Sayang eh.
Get 'em, Yo-Yo!
Ayan, palag na naman.
Ready for my showstopper?
<clears throat> Sakit. So, ayan, sumanib yung Angela. Ayan. Nag-emoji na ako kasi alam kong kaya pag andyan siya eh. Doon niya naranasan kung gaano kasarap pumatong sa akin.
Onward and upward!
Ayan.
Our adventure is a never-ending party!
Maglulord yata sila dito. Hmm, kita na naman si Kare. Nadali ko si Nova dito. Shutdown ko. Ayan. Kunat ang barat so, pero palagan ko yan. Kunat talaga, no?
Don't interrupt my show!
Hmm? Hmm? Patay pa nga si Angela.
Show isn't over!
So, ayan. Napatay ko din siya. Killing spree na ako. So, ayan.
Stop being a party pooper! Initiate retreat!
Mukhang maglo-lord na yata sila. Ito, naglo-lord na. Grabe yung pambubuli sa amin dito. Score namin, thirty-five ten. So, ayan guys. Dahil natikman na ni Angela yung sanib kanina, yung ganda ng tandem namin. Sumanib na, na naman siya ulit sa akin. Kasi alam niyang, ano, may laban kami pag sa akin siya sumanib.
Don't interrupt my show!
Dito si Basyo. Uuwi ka pa. Ayan lang. Three hit, three hit lang. Makunat mga kalaban. Kinayan ako. Kumadali ako dito ah.
Nakatakas pa ako, takas pa. Ayan.
Ally has been slain.
Patay naman si Alice dito.
Destroy the turret.
So, fourteen minutes, ten thirty-six. Ah, grabing score na yan.
Initiate retreat.
Patay naman si Angela. Naagaw pala namin yung Lord na ni Kare. So, ay, patay.
An enemy has been slain.
<laughs> Takbo, Benji!
An ally has been Initiate retreat. Destroy
Battle spell in cooldown.
So, ayan, buti may Lord kami. At dito guys, napansin ko guys, yung bot ng kalaban, no? Gina, ano ng, ano, minions, ginapos ng minions. Ayan. Pakugbakan pa ako dun sa mid, oh. Minions na pala kalaban. Kasama ko si Angela. Ah, pinasok pala namin si, ano, si Basya yun, oh, ayan, oh. Tinuri na namin, eh.
Shut down.
Ano eh, natik nakatikim na si Angela sa akin ng magandang ano eh, kaya sa akin siya sumasanib palagi.
Your team
Bakbakan to, kaya ko popol sana eh. Kaya ko yan sila eh. Kaso dumating si Basya dun eh, kaya patay ako dun.
Ally has been slain.
Ito din si Angela.
Initiate retreat. Ally has been
So ayun, ubos naman kaming apat. Ang natira sa amin si Kare na lang.
Launch attack.
Si Stephen Curry. Dito parang tatapusin yata ito ng mga kakampi, eh kalaban. Buhay na silang lima oh. Yeah, anim pala sila kasi may popol pala. So ayan, basag na yung tore namin.
Your team An enemy has launched attack. Ally has been slain.
So ayan, buhay na pala ako.
You are not invited.
So ayan.
Enemy has been slain. Launch
Kaya yan pag may Angela. Hindi ko atasan yan.
You have slain an enemy.
So ayan, nadali namin sila. Yung tatlo, itong apat to.
An enemy has been slain.
Ayan guys, yung base ng kalaban, no? Tingnan yung base ng kalaban, kulay puti, no? <laughs> Ay, one hit na lang talaga. Tapos parating na yung Lord.
Okay.
So ayan, medyo nakakabawi kami. Ay, hindi pa pala, layo pa. Score namin sixteen forty-four. Pero at least nakaka-item na kami dito. Kaya hindi na kami masyadong mahirapan.
Attack the Lord.
So ayan, iniisip ko kasi na ano, i-post ko yung bot para makapag-lord sila. Kasi wala nang, ano dyan, oh.
Whenever I step into the
Wala nang buhay yung base nila eh. Siyempre, i-defense nila yan. Kaya sana to eh. Kaya sana to. Kahit ko may Basya naman ulit oh. Na-stun ako ni Basya. So at least, yung Lord, ang Lord sa amin. So ayan, dali kami dalawa ni Angela. Pero may Lord kami.
Launch attack.
Launch attack!
Mukhang nagigigil yung kalaban, no? Gusto nang tapusin eh, no? Yung seventeen minutes, sixteen forty-seven, grabe naman. Sobra kalahati ang lamang. Pero at least na late game na siya. Kahit lamang sila sa kill, yung item naman medyo nakakabawi na kami dito. May lord pa kami isa. So ayan, patay na naman pala kami dito. Buhay pa kalaban. Patay, ayan, buhay na ako. Salim agad si Angela kasi alam niya ano eh. Kailangan ko siya at kailangan niya ako para manalo kami. So ayan, dito masakit ng isa yan. Shutdown na naman siya, ano. So ayan, tatlong napitas, dalawa natira. Si Popol at saka si Basya. Nakaaway na si Popol. Sabot ako kasi wala ng tore sabot eh. Pinilit ko na lang tong ano eh. Kasi wala nang kalaban eh.
Part of my show! Show isn't over yet!
Sakit ng sisi oh. Sakit na eh. Di siya maka... <laughs>
Killing spree! Get 'em, Yo-Yo!
Kaya na yan. Sayang oh. Buti may Angela dumating kaya yan. Nasiguyan ko yung ano nila. Ayan. Tingnan yung score namin guys oh. Buhat na buhat, di ba? Tanso ang isa, tatlong silver. Grabe. Ang kalaban namin oh, puro gold oh. Grabe na, ano, grabing buhat na buhat no.